At yan, moment of truth. <laughs> Yan, lakas. Bawasan natin. So, ayan, good morning and welcome to Ley-Ley Aquatics. And for today's video, yan, maglilinis ako ngayon ng pump, yung eight watts na Winner Aeolus. Alas isang taon na din itong gamit. Yan o, malakas pa din. Tapos, di siya maingay. Yan o. Yan, lilinisan ko yan for maintenance lang kasi para ano, tumagal din sa paggamit. Yan o. Yung malala, malakas pa din yung buga niya. Yan, malalim pa yan ah. Yan o. Hanggang dito. Nasa twenty-six tanks kasi yung kaya nito eh. So, ayan. Simulan na natin ang paglilinis. Limpyuhan na natin dayang nga pump. Ay, wala to. Ano? Marami ng sapot. Kaya, kailangan na yan, ano, linisan. Yan, lilinisan natin para tumagal naman yung gamit. Yung pump. Huwag lang puro gamit. Maglinis din minsan. <laughs> Ayan. So, ayan. Ayan, nabuksan ko na yung pump. Ano, sobrang dumi. Ayan, dumi-dumi ng pump. Ayan. Ayan, lilinisan ko yan gamit lang ng basang towel or itong maliit. Ayan. Itong maliit na brush. Ayan. Para makuha yung mga alikabok. So, ayan. Start tayo. So, ayan. Nasira ko na. <laughs> Eh, ayan. Nabuksan ko na yung pump. Ayan na yung mga laman. Yan. Yung lilinisan ko dito is yung dito niya. Dito. Napalitan ko na kasi ito ng goma na medyo matibay kaya medyo okay yung takbo niya. Dito kasi banda yung nauna kasi masira. Dito bandang goma. Kaya pwedeng pwede yan palitan. Pag humina yung pump nyo, yun lang yung diferensya dyan. Tas maintenance din, linis-linis. Ayan. Kunin ko muna ito yung mga na D I Y ko dito para malinisan. Ayan. So, ayun lang. Sa mga bumili ng brand na to, yan, Aeolus, Winner Aeolus na eight watts. Yan, pag humina yung pump nyo, ito lang yung diferensya dyan, oh. Ayan, oh. Ito kasi napalitan ko na, ito yung pinalit ko, goma. Goma na, hindi ko alam kung anong klaseng goma to. Ayan. Goma na medyo manipis. Ayan, pinalitan ko medyo makapal na. Ayan.
Yan, lilinisan ko yan kasi sobrang dumi. Yan. Dito, lilinisan ko din. Yan, gamit ako ng tubig or brush, itong brush para makuha yung mga alikabok. At yan, ibalik ko na rin, ibalik ko lang yan. Then, okay na ulit. At ayan, tuloy natin. So, ayun, tapos ko nang ma-assemble ulit. Yan. Check natin kung gumagana pa. <laughs> Yan. Kuha tayo ng extension. So, ayun. Gumagana naman. Yan. Yan. You know, pareho namang malakas. So, ayan, balik na natin yan. Yan. Balik natin yung mga takbo. Yun, balik natin. Ito lang. At yun, moment of truth. <laughs> Yan. Yan, nasaksak ko na. Yan, lakas. Bawasan natin doon sa kabila, yun. And then, meron din doon. Ito. Tapos, dito yung mga tank. Ayan. Nasusupply naman niya. So, ayos na ayos. At ayan, hanggang dito na lang yung video and salamat sa panonood. Happy fishkeeping. Ley Ley Aquatics. Peace out.